Hello po. Ito, pinipig po to sa amin. Niluto ko siya. Dala ko po to nung Pasko pa. Padala ng tita ko. Ngayon ko lang siya niluto. Ayan, dalawang niyog ang nilagay ko. Dami niyang ano, mantika. Oh. Hitik sa mantika ng ano, ng niyog. Ayun po. Nagmamantika siya. Tapos ayun yung nakuha kong pinipig sa niyog. Lalagay ko po yan mamaya sa ibabaw niya. Ayan. Ay, kabayo. Matakbo na yung kawali. Hirap haluin kasi masyado siya malagkit. Ayan. Thank you kay Auntie Jelly sa pinipig na to. Ayan po. Yummy. Ayan oh. Ito po yung sa sunog na part niya. Sarap. Tikman mo.
Meron naman pala dun sa ano natin.
Hindi ka nagdahan-dahan dun. Eh, may ano dun. May ahas, tangi. Hawakan mo muna. Sarap. Ayan. Pinipig po. Lakad mo muna si Coco riyan. Yung mga aso, hindi pa sila tumae. Para pagbalik mo, kumain na kayo. Tapos, ilalagay po yan dito sa may dahon ng tawag nito, saging. Ayan po. Pakita ko mamaya pagkatapos pag nahulma ko na siya sa lagayan. Thank you, guys.